Ito yung sa second floor.
Sir, pindot ka dyan, tutulog kayo ng Okay, pa.
Yan. Mula, ito si Kuya Don John yung gumagawa ng ano. Mula dito hanggang dito yung kusina. Ilalagyan ng kusina. Tapos dito yung, mula dito hanggang dito, yung uh, kainan. Tapos dito yung sala. Ito yung bintana. Yung dito, yung sa may spiral. Yung sa may malaking bintana.
Dito may pogi.
Ito may pangit. Ito yung spiral. Yan. Yan, spiral yan. Tapos, kung ang gagawin dito, meron na.
Ah, ah, cut na.
Kung yung gagawin dito, yung bintana na katulad noon, ito bintana to. Kung gagawin dito, mamaya pagbukas,
Lagyan ng paliwanag. Doon may paliwanag sa kanya.
pag magbubukas, may mga aksidente pag umakyat.
Dodoble ka lang. Paliwanag mo ulit.
Hi, Mami Rose.
Hi, Mami Rose.
Love you. Bye-bye.
Bye-bye.
Okay ka muna.
Hi, Mami Rose. Bye-bye. Chup, chup.